Oh, grabe. Isa na yata to sa pinakamahirap na naahon ko. Grabe. Sagad lahat. Yung gearing ko sagad. forty-two. Grabe, ang ganit pa din. Para na akong pupulikatin. Ah, pero solid yung mga ahon.
Good day mga brother! Happy nga pala at ngayong araw ay samahan nyo akong puntahan ang matitinding ahon sa bayan ng Bay Laguna, ang Barangay Bitin at ang Mount Bulalo. Sobrang solid ng mga ahon sa lugar na to. Talagang sulit puntahan at syempre sulit din yung mga view na makikita mo. Kung mahilig ka sa mga challenging na ahon, isa na to sa mga perfect na ruta para sa'yo. Mga one P M ng hapon, nag-ride out na ako. Dapat talaga sa Sampaloc ako aahon sa Batangas, kaso as usual, late na naman ako nagising. Kaya sabi ko, dyan na lang sa malapit para maaga ako makauwi. Binaybay ko ang kahabaan ng Calamba hanggang makapasok sa bayan ng Los Baños. Para pala mas madali tayong makarating sa Barangay Bitin sa Bay Laguna, dito na tayo dadaan sa shortcut, sa may IRRI Road. So pagkadating ko dito sa may Maaha sa Los Baños, lumiko na ako dito sa may seven eleven. Marerecommend ko na dito na kayo dumaan para makatipid sa oras at makaiwas sa maraming sasakyan sa highway. At para hindi kayo maligaw, search nyo na lang po sa Google Maps yung IRRI or follow nyo na lang ako sa Strava para mas masaya. Mas maganda talagang dumaan dito kasi bukod sa oonti yung mga sasakyan, magaganda rin yung mga tanawin na makikita mo.
Woo! Ganda dito, no? Solid, oh. Ah. So feeling ko yun yung bundok na pupuntahan natin. Feeling ko lang naman somewhere there. Kasi liliko tayo somewhere dyan eh. Kasi ito yung mga bundok. So feeling ko isa sa mga bundok na yun yung pupuntahan natin.
Chill-chill lang ang padyakan ko sa kahabaan ng kalsada na to. Medyo malubak nga lang ang kalsada pero solid naman padyakan. At since first time ko nga ahon ng Bitin at ng Mount Bulalo, hindi ko talaga alam kung saan ang daan. Kaya mayat maya akong tumitigil para tignan sa Google Maps kung saan nga ba yung ruta.
Ayun, kakanan pala tayo dito. Eto, yung likuan. Kasi pag diniretso natin, padiretso tayo ng Calauan dyan. Pag kumanan tayo, pa geothermal. So kakanan tayo dyan. So kanan tayo dito. Yung palandaan. First time ko lang kasi makakadaan dito eh.
Pagliko ko dito sa kanto, patag pa naman ang mga kalsada dito kaya iniisip ko baka hindi naman talaga ganun katindi yung mga ahon. So takbong pogi lang, pero pagdating ko dito sa Barangay Santa Cruz, medyo nag-iba na ang ihip ng hangin. At dito na mag-uumpisa yung mga ahon. Banayad pa naman ang mga ahon dito at tolerable pa naman yung mga gradient pero maganit na padyakan. Mula Barangay Santa Cruz ay meron pang natitirang eight point three kilometers papunta sa Mount Bulalo. Ang kagandahan sa ruta na to, sobrang daming puno sa paligid kaya napaka-presko padyakan at hindi ka malalaspag sa init ng araw.
Kaya may nakita na naman tayong sign. Alam nyo na kung ano ibig sabihin nan. Ahon. Ah, kaya na ba ako maahon ah? Ang ganit, sobrang hindi naman parang hindi naman ganun kataas yung gradient, pero ang ganit talaga. Dire-diretso.
Ah, ah, ah. Akala mo walang gradient pero sobrang ganit. Matindi.
Pagkadating ko ng arko ng Barangay Bitin, may nakatingalang kalsada. Wala nang intro-intro, rekta ahon na agad. Umpisa pa lang ng ahon, matindihan na. Consistent na seven percent yung gradient sa bukana ng arko. At para pala may idea kayo sa ahon pagpasok ng Bitin, ito yung stats niya. Yung distance niya, one point two kilometers mula sa arko hanggang dun sa dulo ng ahon. Ang average gradient, matindi talaga, ten to eleven percent. Ang max gradient na nakita ko ay eighteen percent and yung total elevation natin is one hundred twenty meters. Kung tutuusin, maikli lang naman yung ahon sa Bitin, pero ang nagpahirap dito, since maikli siya tapos mataas yung elevation, talaga namang hardcore yung gradient na tatahiin mo. Grabe, sobra ang hirap at sakit ng hita ko bago makarating sa recovery.
Ah, grabe ang ahon dito. Ah, wala pa akong papunta ng ano ha, Mount Bulalo. Paano pa kaya pag nandun na? Mas matindi pa siguro. Dito hirap na hirap na ako eh. Whew! Matindi. Ah.
At dahil hindi naman tayo Android, nung nakakita ako ng tindahan, syempre nagpahinga muna ako at bumili ng malamig na tubig at kumain. After makapagpahinga, balik rakraka na. Unti na lang yung mga ahon na natitira dito at may mga lusong na rin hanggang makarating dito sa poblasyon ng Bitin. Mula dito ay meron pang two kilometers mula sa jump off ng Mount Bulalo. Rolling hills na ang part na to, kaya tamang chill ride lang at tamang conserve ng energy. At pagkadating dito sa may jump off, makikita mo na agad yung nakatangalang kalsada. At dahil naiisip ko na baka gabihin ako, inumpisahan ko na agad ang pag-ahon. At umpisa pa lang ng ahon dito, grabe mga brother, ang kunat agad ng kalsada. At kada siko, pataas na rin ng pataas ang gradient ng mga ahon. At para pala may idea kayo mga brother sa ahon dito sa Mount Bulalo, ito yung stats ng ahon dito. Ang distance niya is one point two eight kilometers mula dun sa jump off hanggang sa tuktok ng Mount Bulalo. Ang average gradient niya sobrang tindi, fourteen to fifteen percent. Ang max gradient na nakita ko is twenty percent and yung total elevation natin dito is one hundred eighty meters. Tsinaga ko na ang bawat ahon paakyat ng Mount Bulalo, pero dahil sobrang tindi nga ng mga ahon dito, hindi ko napipigilan na tumigil <laughs> para magpahinga. Pero since nadaan natin sa tiyaga at pagpupursige, nakarating ako dito sa may taas. Pero hindi pa dito natatapos yung kalbaryo natin since kailangan pa nating magbuhat at mag-akay ng bike papunta doon sa may grotto kung saan natin makikita yung magagandang view. Maikli lang naman yung part na aakayin mo yung bike at matapos ng ilang minutong pagtutulak, nakarating na ako sa may grotto. Grabe mga brother, sobrang solid ng view na makikita mo dito sa may taas. Talagang sulit na sulit yung hirap at pagod mo sa pag-akyat. So ako tamang pahinga lang at picture, at habang nagpapahinga, may mga nakilala rin tayo dito mga batang siklista na nagpapahinga dito sa taas.
So yung mga brother, nandito na tayo sa tuktok ng Mount Bulalo. And may mga uh, tropa tayo dito, mga kids na siklista. Ayan, mga taga mga taga saan kayo mga brother?
Shout out po. Taga ano po, taga Alaminos, Laguna po.
Alaminos. So ayan, shoutout. Pangalan muna, tas shoutout.
Ano po, pangalan ko po David Surigao.
Yan, oh.
Shout out po kay Mama.
Yan.
Salamat.
Ako nga pala si John Kenon Yap, Kenon Yap na lang. Shoutout po sa mama ko.
Argel Solis.
Oh, shout out.
Wala.
<laughs>
Jaro Latea, pinakapogi.
Yan, shout out. Sino shout out mo?
Shoutout kay mama.
Matagal-tagal din pala kami nagpahinga dito sa taas at dahil malapit nang lumubog ang araw, nag-decide na kami na bumaba na. Akay muna ulit ng bike habang bumababa galing grotto at nandito na kami sa pinakamasarap na part, ang lusong. Sobrang solid ang lusong pababa pero syempre dapat samahan ng ingat mga brother since sobrang bulusok ng lusong dito at may mga part na sobrang dulas talaga ng kalsada.
So ito sa, isa to yun sa ano eh, sa pinakamatinding ahon tong part na to, dalawang bituka. Grabe talaga yung mga batang yun ah.
Pagkadating pala namin sa baba, isa-isa na ako nagpaalam sa mga natropa nating siklista at umuwi na ako ng bahay.
Ngiti sa vlog. Ngiti ka na sa vlog. Naka-record ba na ilaw? Ayan o. Ngiti. Ngiti sa vlog. Yan! O, ngiti sa vlog. Ngiti sa vlog. Amang kitang-kita ka dyan.
Kaya ingat po.
Oh, thank you. Ngiti sa vlog. I- ingat ah.
Pagkatapos kong magpaalam sa mga nakasama natin, umuwi na ako ng bahay at sa awa naman ng Diyos, mga alas siyete ng gabi, nakauwi na ako ng bahay. Kung gusto niyo palang sundan tong ruta na to mga brother, pakifollow na lang po ako sa Strava, I am Happy. At kung gusto niyo namang mapanood yung buong storya, full vlog is available on my YouTube channel. Pasubscribe na rin po. Salamat!